Ilagay na lamang sa ilang proyekto ng gobyerno ang gagastusin sa charter change. Yan ang pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri matapos mapag-alaman na lampas na sa 10 bilyong piso ang kailangan kung ihihiwalay ang plebisito para sa charter change. Ang detalye sa report ni Daniel Manalastas.
Pinag-aaralan na ng pamahalaan kung pagsasabayin ba ang pagsasagawa ng plebisito para sa panukalang pag-amyenda sa economic provisions ng 1987 Constitution at ang eleksyon sa Mayo ng 2025. Ito ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa isang ambush interview bago siya tumulak pa Australia. Ayon kay Pangulong Marcos, mahal kasi ang magagastos kung paghihiwalayin ang dalawang aktibidad.
So we'll see. It really comes down to a practical thing. Mag-organize tayo. Kasi yung plebisito parang eleksyon din yan eh. So mag-eleksyon ka, tapos pag plebisito ka, it's very hard also to have a plebiscite before the election. Kasi mabubulilyaso yung preparation para sa halalan. So yun na nga, we have to take all of these things into account. And I think we'll come with to a good solution, I think.
Sinusugan ng mga senador ang panibagong pahayag ng presidente. Sabi ni Senator Sonny Angara na tagapanguna sa pagtalakay sa cha-cha sa subcommittee level, isa sa tinitignan nila ngayon na madala na sa plenaryo ng Senado ang cha-cha bago ang SONA ng Pangulo.
Natutuwa tayo dahil yung flinoat nating idea, yun din ang gusto ni Presidente na makatipid tayo at pero magagawa rin natin simultaneous o sabay yung plebisito kung sakali at saka yung 2025 elections.
Inaasahang ipagpapatuloy nila Angara ang talakayan sa Resolution of Both Houses No. 6 o ang bersyon ng Senado sa cha-cha sa susunod na linggo at ipagpapatuloy ang usapin sa probisyon sa edukasyon.
Wala dapat dagdag bawas. Kung ano yung usapan, yun dapat.
Una nang sinabi ng COMELEC na nasa 13 billion pesos ang gagastusin kung ihihiwalay pa ang plebisito para sa charter change. Sabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri, ang 13 billion pesos na yan ay maraming pwede pang paglaanan na proyekto ng gobyerno tulad sa infrastruktura at social programs. Pwede rin daw maibuhos ang pera rito para sa pagtatayo ng mga classrooms, panlaban sa kahirapan at pangproyekto sa agrikultura. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.